So hello guys! This is Caridad Official TV. Kung bago pa lang kayo dito sa ating channel guys, please subscribe and ring bell all nyo ako para ma-notify kayo sa ating mga latest upload dito sa YouTube. So ngayon guys, ang viral na viral ngayon, talaga namang pinag-uusapan kasi yung content ko dito ay yung mga trending para hindi tayo mauubusan ng content guys. So itong viral ngayon sa social media na niregaluhan ng groom ang kanyang bride na tumataginting na 1 million pesos. So yung 1 million guys, pinag-isa-isa talaga yan ng bride. So bago ang lahat guys, intro muna tayo.
Please subscribe Caridad Official TV.
So yun nga guys, viral at trending itong groom na niregaluhan ang kanyang bride na 1 million pesos at iniisa-isa pa talaga niya yung perang tigwa 1,000. Ito ay naganap yung kasalan sa Cagayan de Oro. So ang nag-upload nito guys ay yung host ng naturang event. So itong pera, inisa talagang nag-effort talaga yung groom kasi inisa-isa. Tapos yung pera nilagay sa maleta. So imagine niyo guys, 1 million, di ang haba nun. So tinulungan ito ng guest yung groom para i-ano yung pera kasi sobrang haba talaga. So samot-sari namang reaksyon ng mga netizen. O, alam nyo naman, ang mga netizen, tumitingin lang yan sila sa views at nang babash din yan. Alam mo naman na kahit anong maganda o pangit ang naturang video, may masasabi yan talaga sila. So basahin natin ang mga comment dito kasi sarit-saring mga reaksyon ng mga netizen ang natanggap nitong wedding na to. So ito na nga. Ang daming naghihirap sa lansangan, bakit yung mga mayayaman di man lang nakita ang ibang taong hindi man lang halos makakain sa araw-araw, tapos ibalandra pa sa social media, ang mga pera nila. Oh, tingnan mo itong mga netizen, wala talaga <laughs> silang, hindi talaga sila happy. Siyempre, yung kasal guys, once a month, I mean, isang beses lang yan mangyayari sa iyong buhay. So, itong kasalan na to, I mean, itong groom na to ay pinaghandaan talaga niya ang kanyang bride.
Wow.
So, mahal na mahal talaga niya ang kanyang bride na hindi pina-experience ng groom na hindi malilimutan ng bride ang kasal nilang yun. So, sa isip ko lang ha, yun yung dahilan kung bakit ginawa ng groom yun. Para ipa-feel sa bride na mahal na mahal talaga niya yung bride at ipa-feel na yung kasal nila ang pinaka-espesyal na nangyayari sa kanyang bride at soon to be or sa kanyang wife na kasi tapos na silang kinasal. So, mayroon ding mga netizen na nagsasabing, ang masasabi ko lang ay sana all. Matuto tayong maging masaya para sa ibang tao. Yes, kasi ano yan nila, happiness yan nila. Yung wedding na yan guys is once in our life lang yan darating. At siguro gusto lang ng groom na maging masaya ang kanyang bride. So, mapapasana all na lang talaga tayo. So, ayos yan. Pag kami ang kinasal at may pera din, ako, 2M na naman, 2M naman igaganyan ko. <laughs> Oh, grabe, paulitin daw siya ikakasal. Tapos, mapapanood mo sa Tulfo, nagkabawian, okay lang naman, sila din naman mag-asawa, makinabang dyan. Oh. Kahit yung groom, binigyan yung bride ng 1M, syempre, sa kanila yung dalawa kasi mag-asawa na sila eh. Kumbaga, binigay lang yun ng groom as a surprise sa kanyang bride. So, hindi yan in-expect eh kasi sorpresa, sorpresa nga sa kanyang asawa ang naturang 1 million pesos. Para sa akin guys, napaka-bless ng bride. Talagang, ako, nakatingin lang ako ha, talagang nafe-feel ko ang love ng groom doon sa kanyang bride. As in talaga guys, parang mapapasana all ka na lang talaga na, naku, sana ganyan din ako na ikinasal ako. Kaso lang hindi tayo siniswerte eh. Kaya walang 1 million. <laughs> So, blessed pa rin tayo kasi ikinasal tayo sa simbahan at Nagkaroon tayo ng anak at malulusog na anak, yung matatalinong anak. So, ganun yung blessed pa rin tayo kahit wala tayong 1 million. And tapos ito pa guys, inggit lang, walang mga pera ah. Para sa akin, hindi yan sa pagmamayabang, kundi pinaramdam niya sa mapangasawa niya na mabibigyan niya ng magandang kinabukasan ang kanilang pamilya at kayang-kaya siyang buhayin ng mapapangasawa niya. Paano tayo, wala kasi tayo mga pera with ano, <laughs> yung smile emoji. Kulang pa nga pang bili bigas, ulam, pati hindi na rin natin mabigay lahat ng gusto ng mga anak natin. Kaya be happy para sa kanila kasi ang lalaking natagpuan natin walang milyon pang regalo. So ayun, alam nyo guys, ano, napakaswerte talaga nitong bride na to. So meron din dito guys, di mo madadala pera sa hukay. O itong mga better na mga netizen, sari-sari talagang mga komento. Pero sa bawat video, may basher talaga yan sila at may mga magagandang komento. So kahit may mga basher na mangingilang basher, pero marami pa rin ang magagandang comment ng mga netizen. Hindi lahat bash. Sa nakikita ko dito, marami ang mga positive comment. Yung parang happy sila. Kahit ako happy ako na ngayon lang ako nakaano ng ganyan. Siguro may napapanood ako noon pero hindi ko minamine, parang deadma lang. Pero itong ngayon, napapatingin talaga ako kasi biruin mo, pinag-isa-isa ng lalaki. Nag-effort na nga siya sa 1 million, ga-effort pa siya sa pag-isa-isa ng mga pera para lang ano, para lang malatag, o, di ba?
Wow.
Effort na yun. So talagang mahal na mahal ng groom yung kanyang bride. So yun lang guys. Ito ang ating katanungan guys. Word for the day. Ano, kung ikakasal kayo ulit guys, may 1M o walang 1M? Para sa akin guys, kung tatanungin ako, kung ikakasal ako ulit, kahit walang 1M, basta mahal ako ng mapapangasawa ko at handa akong yung tinatawag na grow old with you. Kasi yung pagmamahal guys, hindi yan nababase sa pera.
Tandaan natin guys, yung pagmamahal hindi yan nababase sa pera. Ang pagmamahal ay nababase yan sa masaya, sa love, respect, at yung pagkakaintindihan, yun nga guys, yung sinasabi niyang grow old with you.
Yes!
Kasi anhin mo naman yung pera kung hindi kayo masaya. Anhin mo naman yung love kung hanggang love lang hindi ka sasamahan. Pag may sakit ka na, hindi ka niya aanuhan. Hindi ka, tawag nun sa ano guys, sa Tagalog.
What?
Kumbaga, kung magkasakit ka, iwan ka. Tapos, yung parang, di ba mayroon yan guys, till death do us part. So, yun yung ibig kong sabihin guys. Di baling, hindi tayo nakatanggap ng 1M, basta hindi tayo, isa pa to, hindi tayo binubugbog. O, yun yun. Di baling wala tayong 1M, basta mahal tayo ng partner natin, hindi tayo binubugbog. Tapos, naaano natin na tayo lang talaga. So, yun lang guys. Sana nagustuhan nyo ang ating topic for today. Mega mega loud shout out to all my friends here. Palangga ng Japan, Jolene GBE, Kunay Gaya Vlogs, Philippine Adventure, Peaceful Mind of Canada, Pigadong Social, Sasay 21, Aliventure, Jade's Diary, Rampadorang Inday, and of course, ang aking mentor dito, si Daddy West. At sa lahat ng Team Payaman, Sam Gomez TV, GSP Channel, at sa Arnel Official, and also Aid for Music, at sa lahat ng Team Payaman at aking mga kaibigan dito sa YouTube. Thank you so much sa inyong suporta and God bless us all.